Is March 1, 2013. Here at Chili's Rauda in Riyadh. May gusto lang akong sabihin sa aking asawa dahil itong araw to ay special sa akin, sa amin dalawa. Alam mo, Mi, walang oras at araw na hindi kita naisip. Kahit nasa trabaho ako, ikaw pa din ang nasa isip ko. Lalo na ang ating anak na makulit. Pero alam mo naman yan, malambing naman yan. Sana magtiwala ka pa sa akin ng maraming maraming dahil sobrang hirap ng buhay namin dito sa Saudi. Maraming nagsasabi na pag nakapunta daw ng Saudi o ibang bansa, mayaman ka na. Pero mali sila dyan dahil ang buhay namin dito sa Saudi, isang kahig, isang tuka. Minsan nga, wala pa nga eh. Kaya sana mag-ingat kayo palagi dyan at mag-ipon ka para sa future natin, lalo na sa ating pamilya, sa future ng ating mga anak. At sana wag sana masira yung tiwala ko sa'yo dahil buong buo ang pagtitiwala ko sa'yo. Kahit na sobrang dami ko nang nagawang kasalanan sa'yo. Kaya nga ako nagpunta dito sa Saudi, Mi, dahil para magbago. Siyempre magpakabait. At sana mapatunayan sa'yo na hindi ako yung lalaki na irresponsableng ama. Mahal na mahal kita, Mi. Alam mo yan. Lagi ko sinasabi sa'yo na pagkagising mo sa umaga, lagi ko sinasabi sa'yo na I love you. Good morning, Mi, I love you. 7 years na tayo nagsasama, Mi. Siguro marami na tayong, halos marami na rin tayo na pagdaanan sa buhay. Sa hirap, saya. Siyempre, yung lungkot, di mawawala sa buhay ng isang mag-asawa yan.
I love you, Odyssey Yambao. This is March 1. Happy monthsary. Sana humaba pa ang ating relasyon ng mahabang mahabang panahon hanggang sa huling tibok ng puso natin. Kaya may kantang kung tayo ay matanda na, sana hindi ka magbabago. So, di ba? Sana huwag ka magbago. And sana pag-uwi ko, after 2 years, ito lang sasabihin ko sa'yo. Will you marry me? Kung ayaw mo, eh, wala ka nang mahahanap na katulad ko. Nag-iisa lang ako dito. Close. Close. I love you, me. May sumangat sa'yo.
Oh. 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 Manager yan. <laughs>